Yo, what's up mga kahombre? Day off natin ngayon, kaya pupunta kami ngayon dito sa...
Time
Oh, tara, samahan niyo kami at maglalaro kami ng... Anong player?
Powerball!
Okay, Powerball. Pupunta kami. Ito lang pinanalunan, oh. Let's go! Nakailang take na kami dito. Ayan. Ayan, let's go. Pangatlo. Pangatlo, wait muna. Oh. Ah! Yes! Yes! <laughs> Yes! Basic na basic kay Ramia. Be, basic na basic ah. Ano masasabi mo? Lagi mong maganda ang sagot mo. Ano masasabi mo? Wag, wag, wag. Wait lang, wait lang. Galing na Ramia, oh. Ayan na, pang-apat. Ah! Yes! Ang galing! Ang galing! <laughs> Tuwang-tuwa. Yung mami, tuwang-tuwa. Ayan yung panalo. Pang-apat na 152.
Pag doon banda super bonus ata eh.
Daddy, kunin tayo basket!
Mamaya, mamaya, be.
Ano na adjust your sitting, please wait.
Oh. Yeah! Bonus! Ang galing mo talaga, be. Be, pangilan mo na, be. Pangilan mo na yan. Oh, 15. Ayan ang panalo namin, oh. Ayan. Sa mga gusto maglaro dito sa TimeZone, dito lang kayo maglaro para marami kayo laging ticket. Ayan, oh. Super bonus. Power roll. Ayan. Marami tayo naglalaro. Tingnan mo naman. Be, tingnan mo naman. Oh, yeah.
Isa pang basket!
Wag na, be. Wag na, be.
Ayan. Kaya mga gusto maglaro dito sa Power Roll lang dito. Ayan, kaya masayang masaya ang tititing. Pamilya, masayang masaya. Marami palang palaruan dito. Pwede yung sa boxing, suntok. Kaya mag-enjoy ka dito. Pero mas enjoy yung anak ko. Be, anong masasabi mo, Be?
Good! Good!
Nakailang take na kami dito. Nakailang panalo na kami ng bonus. Ayan, oh. Pag magkamali ka lang konti, pag lumampas ka sa 150, 30. Pag hindi ka lumampas, 35. Yung anak ko, ang galing maglaro. Grabe. Tuwang-tuwa kami. Ito na, oh. Go! <laughs> Congrats!
Galing lagi ng anak ko, oh.
Pang ilan na yan? Pang ilan na?
14.
Pang 11, 11 na 152. Tingnan mo, pakita mo, mami. Mami, pakita mo. Yan. Okay, okay, sa'yo na, sa'yo na. Tara, ika-count na namin ngayon. Tara, be, count na natin sa... Be, angat mo, angat mo. Yan. Go. Ayan, oh. Kakount na namin yung hollow rolls isang basket. Pinanalo na namin. Go! Oh! <laughs> Doon na, doon na, doon na, doon na. Ayan, buti na lang. Buti na lang, naka-day off tayo ngayon. Kaya nakapag-banding kami ng mga aking banding kami ng aking mag-ina. Ayan.
So, pagkatapos nyo nang makuha yung ganitong ticket, so ika-count nyo yun dito. At kung magkano halaga ang ma-count dito, yan, mamimili kayo. Yan ang mapapalanunan ninyo. Yan, yung mga points. Yung points sa bawat ticket. Ayan. Kung maka 27 kayo, ayan, yun ang panalo nyo. Yan yung mga points niyan, ha. So, ito pa lang, konti pa lang to, 230 na. Kaya dito na kayo sa TimeZone. Mag-enjoy talaga kayo.
Ay, dito ko wala.
Meron dito mga palaruan, ganyan, no? Cars, motorcycle. Ayan na, nakailan na mami? 300 na agad. Ilapag mo kaya mami.
Wait lang. Asan na yung ano dito?
Ayan na.
Asan na yung ano ko? Asan yung nilaylay ko?
Yan. Akala ba, wait lang. Ito na, kinakount na namin yung ticket. Kita nyo naman, sobrang dami. Ayan, oh. Uy, ayan. Sobrang swerte ng anak ko. Dami niyang pinanalunan.
Ayan, mami, account mo.
Naubos ang ticket sa ano, TimeZone. Ayan na, 600, 7, 9, 890. Ayan. Ano mo na, ano mo? Nasa ilalim mo kasi kaya yung hugot. 700, ano na, 20. Ayan na, 700. Huwag mo hawakan.
Ayan, sa likod, oh, yan ah.
Oh, 830 na. <laughs> Sayo, sayo, sayo. Sayo.
Okay, magkano tayo, mami? Points?
1,000 pala.
4,000, 4,200.
1,440.
4,240 points kami.
400.
Ayan, ang nakuha ng price. Pakita mo, mami, ah. Ayan, nakuha ang price natin, oh. Ayan. May sobra pa. Pagbalik na lang natin. Ayan ang panalo natin. Thank you, kuya. Ayan yung mga points.
Kasi gusto ko sana yan.
Thank you.
Laro kami lang sa kanto.
Happy, happy. Bi, apir mo na. Thank you. Okay, <laughs> nakarami tayo, be, no? Nakarami tayong points. Ay, nalaglag. Ah, ito yung napala na natin price ni Ramia. Dito sa TimeZone. Magbabay ka na, be. Bye-bye. Thank you po.
Bye-bye. Thank you.
Sabi mo sana all may day off.
Sana all may day off.
<laughs> Bye-bye. Bye-bye. Like and share.